So ayan, magandang araw po mga idol. So ayan, uh, welcome back pong muli sa ating panibagong uh, vlog sa ating uh, page Mister Ems T V Official at siyempre sa ating YouTube channel Mister Ems T V Official. So to this vlog po ay papakita natin sa inyo mga idol tong aming uh, uh, i-repair. Mas papupugiin natin ito mga idol. Uh, galing po pala ito mga idol sa San Ildefonso, Bulacan. Bali pinika po namin kagabi. Ang unit po na ito mga idol ay ginawa po ng idol natin na taga Ildefonso. Pinagawa ng idol natin. Ang pinagayahan po niya mga idol ay yung uh, sidecar ng Torel Davao. So nakakuha naman halos mga idol, pero hindi po talaga totaling one hundred percent dahil uh, hindi po nalagyan ng bumper dito. Katulad nung gawa ni Along Mangudni. Yan, shoutout sa iyo idol. Yung magaling magawa ng ganitong uh, unit. Tapos ang napansin ko pa dito mga idol, yung kanyang side wheel ay nasa labas. Ayan, hindi po talaga one hundred percent na nagaya talaga yung gawang uh, sidecar ng Torel Davao. Ito ganito. Yan, dapat kasi mga idol yung side wheel na yan, nakabound po yan sa loob. Katulad ng mga ginagawa ng mga idol natin sa Torel Davao, mga gawaan doon. Yan. Tapos full panel door pala mga idol yung pintuan nito. Ayan. At mayroon siyang sliding na salamin. Ito, yan o. Yan, naka-sliding po yan. So sa loob, ito po ang tsura niya. Ayan, may salamin na malaki para makita yung pasahero sa likod. Nakatinted yung salamin niya. Ayan. Ito yung kanyang equalizer. Tapos sub, mga sub, subwoofer mga idol, yan o. Ang unit na ito mga idol ay ano, may kasamang speaker siya na malaki. Andito, papakita ko sa inyo mga idol. Ayan o. So ito yung kanyang speaker mga idol. Ayan. Ang ganda tumunog niyan mga idol, napakaganda, malakas. So ito yung upuan. Yan. Halos nagaya din naman po mga idol yung gawa sa Davao, sa Torel. Ito may upuan din dito. Itong yero, ayan o. Ayan mga idol, ang kapal o ito. Ayan. Dapat pagka sidecar lang, point seven na yero, okay na yung mga idol para magaan. So kaya pinick up namin yan doon sa San Ildefonso dahil uh, pinapabinta ng idol natin. Ayan. Pero talagang maganda naman yung pagkakagawa talaga niya.
Yan, sa mga gusto na matibay talaga, mga kapal, ito na oh. Pwedeng pwede mga idol. Pwedeng pag anuhan to, uh, kasahan ng barako. Ayan. Ang nakakasa kasi dito mga idol, Supremo. Yan, kung gusto nyong mabili tong unit mga idol, nandito lang. Yan. Full panel door din yung pinto niya dito mga idol sa likod. Yan, mayroon siyang mga taillight. Yung ano ng motor plaka nandito na. Dito na nilagay. Yan. Stainless lahat ng balat niya mga idol. Yan, nasa loob na yung motor. Yan. Ganda pa ng gulong oh. Yung nilagay niya idol oh. Pang heavy duty talaga. Sobrang laki ng ano, sprocket. Yan, para magaan nga dito sa sidecar. Yan. Kaya sa mga gustong magpagawa ng ganito sa amin, pwedeng pwede mga idol. Yan si idol oh, maker ng mga electric. Yan. May wiper na rin pala ito mga idol, ito. Yan. So, side mirror. Yan, mga pintuan niya. Naka-upholstery na rin po yung kanyang mga sidings. Yan. Upholstery na. Ito yung kanyang kisame mga idol oh. Yan. Sa mga gusto ng ganito na gawang Torel Davao, ito kasi mga idol, eh, modified pa namin to eh. Lalagyan ng bumper dito na maganda. Gagayahin talaga natin yung gawa ni Idol Along. Tapos yung side wheel niyan, ah, wala na rin yan, aalisin natin yan. Pagandahin natin yan. Kasi mga idol, yung unit nakasalimbaw. Yan, masyadong salimbaw mga idol. Yan. So binibenta pala itong unit na ito mga idol. Pero bago yon, ayusin natin yan, yung bumper niya sa harap tsaka yung sa side wheel. Ayan. Ang halaga po ng pagbinta natin dito ay pag-usapan natin mga idol kapag ka nandito na po kayo. Yan, sa mga gusto pong bumili ng unit na ito na style gawang Torel Davao. Available po ito mga idol dito sa amin sa shop. Punta lang po kayo. Ayan. Okay. Ayan. Complete set po yan mga idol. Merong uh, sound system po na kasama yan. Ayan. Kaya kung gusto nyong mabili ito, punta lang po kayo. May kasama na rin battery pala yan mga idol. Dito sa ilalim ng upuan yung battery. Dito siya. three S M battery. Ayan.
Eh, nakalock yata mga idol. Nandito yung battery mga idol sa loob. Yan. three S M battery na Motolite. Tapos ito yung kanyang mga subwoofer. Yan. Ito yung equalizer. Tapos yun yung kanyang speaker. Yan. Okay. So yan, maraming maraming salamat po mga idol. Salamat sa inyong patuloy na panonood at pag-share ng ating mga vlog. Yan. God bless you po sa inyong lahat mga idol.